Okay. Ito pala kamoto. Yung regular down nito, 10,200. Ito, na motor.
Ay,
Ganda to. Okay, kamoto. Good morning. Dito tayo ngayon sa BIKEWORD. Ayan o. BIKEWORD. Ito yung mga unit nila oh. Grabe oh. Ito ADB. ADB. ADB 160. Okay, pasok tayo. Tingnan natin to. Ito, sniper oh. Tingnan natin yung ADB. Magkano ang presyo? Okay. Ayun. Dito banda mga ano, repo. May ADB oh. 150. Tapos kompleto pala to, may mga Honda oh. Ayan, oh. Tapos ito, ADB 160. Ang presyo ani?
Ang atong cash price, sir, is 169 500.
169 pa.
7.
Ayan. Ano?
Pero if palitan na siya og ano sir, cash napatay discount.
Gwapo na oh, ADB. Tapos yung monthly ka mo ni.
Ano na dyan na siya sir, higher down lang na siya diri sir.
Oh.
So kung mo down tag 26,000 ang atong 3 years kay mao ni sir. 2 years niya, 12 months. So ang ihag yung regular down sir is 17,400. Ang 3 years niya sir kay 17,990.
Ang down pala dyan. Ganda na kamoto oh. Bagong ADB.
Wala na ba yung white sir? White na rin.
Ano sa'yo available color pa ani?
One sir na tayo red o black. Pero sa pagkakaroon sir wala na. White na nabilin.
White lang no? Kini siya, saan na unit kini?
Kani sir, mo na siya ang TG1. Mo na siya ang bago sa Yamaha karon sir.
Ah.
Ang cash price ani sir is 97,000.
Ganda to kamoto oh, pang ano, pang akyat ng bundok kamoto. Oh, grabe kaganda oh.
115.
Ang presyo,
97, sir.
ito. Ang cash price mo ni cash.
97,950, sir.
Okay. Kung down na ni,
Ang regular down niya, sir, is 10,200. Yung monthly siya og 4,715.
ah, okay. Grabe kamoto, yung ganda oh. Magpunta ka ng bundok, kung di makaya sa mga ano, ito, kaya to. Oh, mga gulong oh. Grabe oh. Ah, ganda kamoto. Tapos lagyan mo ng bag dito sa gilid. PG1 ito pala. Ah, ito pala oh, PG1. Grabe oh. Ganda to kamoto oh.
Alright guys.
Okay, grabe kaganda to kamoto. PG1. Pang off-road ba, no? Okay, grabe kaganda yung ano kamoto. PG1 na motor. Pangakyat ng bundok kamoto. Kaya na to. Ayan oh. Ito na. PG1. Pala kamoto, yung regular down nito 10,200. Ito na motor.
Ay, sa may
Ganda to.
Muto yan ako, muto yan, yan apelyido yan.
Ayan, yan.
Muto yan. Duha man ako muto yan sa Manila, mo agaw mo.
Ito, ganda rin. Yamaha Ameo Gear. Ganda yung kulay oh. Ito yung gusto ko talaga oh. PG1. Grabe oh, ganda oh. 115cc.
Dugay na sir.
Okay. Grabe kaganda kamoto. PG1. Okay kamoto, meron pa pala isa. PCX 160 na black na kulay.
Sir, sorry, 136 man sir.
Honda.
136 570 ang cash niya, sir.
Ang
136.
ito pala yung cash nito 136. Ang down,
Ang iyang regular down, sir, kay kuan 13,900, sir, ang regular down. Iyang monthly kay 633.
ang down ani 13,900.
Ah, 13,900, sir.
Ito pala oh. PCX 160.
34 570.
Ang cash pala nito 134 570.
570.
134 570.
Ano lagi ang kisil ang
Ito yung cash. PCX Honda. Okay, grabe oh. Black na kulay. Ganda yung mga ilaw. Ah, sa likod naka-disc brake na pala. Okay, ganda rin PCX 160. Okay kamoto. Okay, hanggang dito na lang. Ito yung unit gamit ko. Bye bye you.
Ang sakit sa